So mga bagay na kailangan mong gawin upang lagi kang maisip ng isang lalaki kahit busy siya. Di ba? Napakagandang bagay niya kapag ka nangyari mga kamamay. Ibig sabihin, napakalaki ng pangangailangan sa iyo ng isang lalaki kapag ka palagi kanyang iniisip kahit na sobrang busy niya sa araw-araw. So huwag natin ito masyadong patagalin mga kamamay. Ano nga ba yung mga bagay na dapat mong gawin upang palagi kang sumagi sa isipan ng isang lalaki kahit sobrang busy niya? So number one, leave him with good emotional energy. Anong ibig ko sabihin dito mga kamamay? So ibig ko sabihin mga kamamay, iparamdam po ninyo sa isang lalaki na nandiyan kayo palagi sa kanya. Iparamdam niyo po sa isang lalaki na kahit anong mangyari, nandiyan ka lang sa likod niya. Kapag ka naramdaman niya o naramdaman ng isang lalaki na ganyan ka sa kanya, yung tipong safe siya kapag ka magkasama kayo o safe siya kapag ka magkausap kayo, lagi kanyang iisipin mga kamamay. Ibig sabihin, kapag ka maraming problema ang isang lalaki, halimbawa sa trabaho, masyado ng stressful yung kanyang trabaho para sa kanya, masakit na ang kanyang ulo, ibig sabihin, ikaw yung kanyang pahinga. Yung sinasabi kong uh, uh, emotional energy. Yung tipong ikaw yung kanyang naiisip kapag ka siya ay nai-stress. Dahil nga, sa'yo lang siya nare-relax. Sa'yo lang siya nakaramdam ng comfort. Okay, ganyan ang mangyayari mga kamamay sa isang lalaki kapag ka nagbigay ka sa kanya ng emotional energy o yung good emotional energy. Ikaw palagi ang kanyang maiisip, ikaw palagi yung kanyang maaalala. At paano nga gagawin yung good emotional energy na ganyan? Siyempre, uh, magpakita ka ng kabaitan sa kanya, ipakita mo na nandiyan ka palagi sa kanya, nasa kanya kang likuran palagi, kahit na mahirap yung uh, buhay, napakaraming problema, hindi ka nawawala, isang tawag lang niya, lagi kang nandyan. Okay? So yun yung good emotional energy. Kahit kailan kanya gustong uh, makausap, hanapin, makasama, lagi kang present. So kapag ka ganyan ang nangyari mga kamamay, lagi kang nandyan, open arms ka palagi sa kanya, ikaw palagi ay iisipin ng isang lalaki kahit sobrang busy na niya. So number two, be a little unpredictable. Okay? So mga kamamay, sinasabi ko palagi sa inyo ha, dapat kayo yung babae na hindi kaya agad basahin ng isang lalaki. Yung tipong, okay, uh, lagi nyo nang uh, ginagawa itong bagay na to, wala nang bago sa inyo, alam na alam na ng isang lalaki ang ugali ninyo, huwag ganun mga kamamay. Ipakita ninyo na meron kayong iba't ibang uh, thrill sa inyong buhay. For example, uh, ngayon masaya ka, mamaya bigla kang malulungkot, tapos mamaya magiging masaya ka ulit. Yung tipong may shifting ka ng emotion, yung tipong hindi ka predictable, hindi ka madaling basahin, doon na-excite ang isang lalaki mga kamamay. Kapag ka kayo ay uh, ika nga ay pabago-bago, kapag ka kayo ay nagiging moody, doon po nagiging excite ang isang lalaki sa inyo.
Be a little predictable pero wag namang sakit sa ulo. Okay, baka mamaya sabi ni Kamamay, dapat daw uh, unpredictable. Eh, ang ginawa niyo naman, naging sakit kayo sa ulo. Naging pasaway kayo. Eh, di lalo kayong uh, hindi iniisip ng isang lalaki kapag kaganyan, di ba? Pero kung kayo ay, uh, ika nga ay sabi ko nga ngayon, masaya kayo. Tapos mamaya-maya, malulungkot kayo. Tapos mamaya-maya, ngingiti ulit kayo. Makakatulong mga kamamay sa isang lalaki para lagi kanyang isipin. So next, gumawa ka ng emotional anchor. Lagi ko sinasabi sa inyo, emotional anchor na tipong kapag ka may nakita siyang isang bagay, ikaw agad yung kanyang maaalala. O pwedeng pabango, kapag ka naamoy niyo yung pabango na yon, katulad yun sa'yo, may isip, maaalala ka niya. Kapag ka naman na naglalakad siya, may nakita siyang panyo, ikaw yung kanyang maaalala. Okay? Lagi niyo pong uh, bigyan ng isang bagay ang isang uh, lalaki na, na kung sa kawan ay uh, kapag ka nakita niya, naamoy niya, nahawakan niya, is maaalala ka niya. Yun ang sinasabi ko sa inyong emotional anchor. Yung trademark na kanyang naiisip sa mga bagay-bagay na nakikita niya kahit kayo ay hindi magkasama. Okay? For example, mga kamamay, uh, pumunta kayo ng Baguio, sumakay kayo sa mga kabayo, mag-explore kayong dalawa, maging adventurous kayong dalawa sa mga bagay-bagay na ganyan. So kapag ka tumatak yan sa kanyang isipan, oras na maulit yung ganong klaseng experience niya sa kanyang sarili at malayo ka, maiisip ka niya, maaalala ka niya. At dun po papasok yung uh, bagay na tipong lagi kanyang iisipin kahit busy siya, kahit ano man ang kanyang makita sa office, halimbawa nakita niya yung isang lapis, okay? So, pwede kanyang maalala doon. O kaya po pwedeng may, may maamoy siyang uh, pabango na, na naamoy niya sa kanyang katrabaho, which is po pwede rin maalala kanya kapag kaganon. Kaya mga kamamaya, do the emotional anchor. So next, have your own life. Napakahalaga dito mga kamamaya, hindi kesyo nasa relasyon kayo, kesyo naging jowa nyo yung lalaki, kesyo mag-asawa kayo, eh wala na kayong buhay sa inyong relasyon. Ibig sabihin, kailangan nyo rin pong maging masaya. Kailangan nyo rin pong lumabas sa inyong relasyon para maging masaya sa ibang mga bagay. So maging busy rin kayo sa inyong mga trabaho, sa inyong mga ginagawa, okay? And make sure mga kamamay, kung kayo ay busy sa trabaho, kailangan blooming pa rin kayo para makita ng isang lalaki na kahit busy ka, maganda ka pa rin. Iisipin ka niya. Bakit ano kayang ginagawa nito? Bakit hindi ka nagpaparamdam? Bakit hindi ka nagchat-chat, tumatawag? Eh kasi nga sasabihin mo, busy ka. Okay, sasabihin mo rin sa kanya yung mga ginagawa mo, yung mga gagawin mo, para hindi rin siya nag-iisip. So siya na lang talaga yung maboboring sa maghapon na hindi ka i-message, hindi ka isipin kapag ka hindi ka nagpaparamdam.
Okay? Ang mahalaga, blooming ka, hindi ka, hindi ka nagpapabaya, kasi isa rin po yung nagiging dahilan kung bakit ang isang lalaki ay palagi kang iniisip. Nag-aalala, nagtataka siya na baka maagaw ka ng iba. Kasi nga, blooming ka eh. Ang ganda mo, sexy ka, tapos hindi ka nagpaparamdam. So, nandun yung takot ng isang lalaki na baka maagaw ka ng iba. Kaya mga kamamay, ang isang lalaki talaga ay palagi kang iisipin kapag ka blooming ka tapos busy ka pa. Tapos, idagdag mo pa rin dyan kapag ka nagpo-post ka ng uh, picture mo with confident sa social media. Nakikita yan ng ibang mga lalaki, nakikita yan ng ibang mga kaibigan niya. Sasabihin sa kanya na, oh, yung ganda pala ng misis mo, pare. Oh, blooming na blooming. Hindi ka ba natatakot? Ang daming nagko-comment, ang daming nagme-message. Hindi ka ba natatakot? So, isa rin po yun na nakapag-trigger sa isipan ng isang lalaki na palagi kanyang isipin. Sa dami na nagko-comment, baka mamaya, replyan mo yon. Baka mamaya, i-entertain mo yon. So, ipara, uh, iparamdam mo sa kanya o ipaliwanag mo rin sa kanya na wala siyang dapat ipag-alala. Pero hindi pa rin maaalis sa kanyang isipan yung kanyang mga bagay na naiisip. Kaya mga kamamaya, sinasabi ko palagi sa inyo, have your own life. Okay? So next, know when to disappear. Yes, mga kamamay. Sa inyong relasyon, sa isang relasyon, napakahalaga din po nito kung kailan dapat kayo nawawala ng panandalian. Kamamay, bakit kailangan mawala? Okay, paano ko iisipin ng isang lalaki kapag ka nawala ako? Eh, di ba sabi ko nga sa inyo, alin ba ang hinahanap? Di ba? Yung wala. Kaya paminsan-minsan mga kamamay, learn how to disappear. Matuto kayo dapat kung kailan dapat kayo mawawala paminsan-minsan. Kasi po, nawawalan po ng silbi eh. Kapag ka palagi kayong nandyan, yung absent po ninyo o yung absence po ninyo ay nagiging mahalaga kapag ka hindi ka niya nakikita. Kapag ka minsang hinahanap ka niya. Gaya nga nasabi ko sa inyo mga kamamay, alin po ba ang hinahanap? Di ba? Yung nawawala. At kapag ka hinanap ka niya, ibig sabihin, meron kang halaga. Kailangan ka niya. So, iisipin ka niya at hindi ka maaalis sa kanyang isipan. So, yun po ang power mga kamamay ng paminsan-minsan kayong nawawala sa buhay ng isang lalaki. Pero huwag niyong tatagalan, baka maghanap yan ng iba. Sabihin naman ng isang lalaki, ay hindi na bumalik. Nawala na ng isang buwan. Hindi ko alam kung anong nangyari. Nakahanap na ba ng iba? Nagtaksil na ba? Wala akong balita. Baka maghanap yan ng iba. Kaya paminsan-minsan lang mga kamamay ang pagkawala ninyo. So yun lang mga kamamay ang ilang mga bagay na kailangan nyo pong gawin upang mamiss ka ng isang lalaki o isip-isipin ka ng isang lalaki kahit sobrang busy niya sa kanyang buhay. So sana makatulong mga kamamay. So paano? See you for our next vlog. If you have your question, lagay nyo lang po yan sa comment section. Kung meron kayong gustong ipa-shoutout, ilagay nyo rin po yan sa comment section. So paano mga kamamay? See you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.